Ganito rin ba yung videoke mo? Napakahirap mag-select ng song at may mga pindutan na hindi gumagana. Ano nga ba ang posibleng uh, dahilan at paano natin ayusin? Ako nga pala si Ronel Jimenez, ang inyong ka-videoke, at ngayon magbabahagi naman tayo ng kaunting kaalaman para sa maintenance ng ating mga videoke unit. So bakit nga ba kung minsan ay hindi gumagana yung pindutan ng ating mga videoke? Katulad nito. So bakit nga ba? Unawain na muna natin kung paano ba nagpa-function itong uh, remote sa videoke. So bali ito yung mga buttons. At dito sa ilalim, dito yung mga switch. At kada switch ay meron siyang kanya-kanyang wiring papunta siya dito sa P C B. At ito naman yung uh, uh, power supply niya. Kung makikita nyo dito sa P C B ay meron niyang dalawang uh, uh, L E D. Ay, yung isa dito ay indicator light at ito naman yung sensor. Kapag tayo ay nagpindot dito sa ibabaw, dito sa button, ay magkakaroon ito ng uh, continuity or uh, connection at ipaprocess naman itong uh, P C B. At i-receive naman niya ng uh, player. So paano nangyayari na hindi gumagana yung ating pindutan o kaya naman ay matagal siya bago mag-select? Nangyayari yun unang-una kapag ang battery mo ay wala nang karga or low bat na. O kaya naman ay may sira itong uh, switch mo or itong wiring. So assuming nga na merong mga sirang pindutan dito sa ating uh, videoke. So merong mga pindutan na hindi siya gumagana. So ano nga ba yung mga dapat natin gawin uh, para mapagana uli? So ang first thing na dapat natin i-check is itong battery or yung supply niya. So kung wala kayong uh, tester na pang-check is palitan nyo na lang ng bago. Pero bago nyo palitan ng bagong battery is i-check nyo muna itong uh, terminal niya. Yan. Nagkakaroon din kasi ito ng uh, corrosions or kalawang lalo na kapag basa na itong uh, battery or nagtutubig na siya. So check nyo muna ito. Pagkatapos no itong i-check at napalitan nyo na ng bago, i-check nyo naman itong uh, switch kung gumagana na siya. Kung gumagana na siya lahat, no? So halimbawa naman ay uh, napalitan nyo itong battery ng uh, bago pero hindi pa rin gumagana itong uh, switch, ay ganito na ang gawin ninyo. So minsan kasi ang uh, nagiging problema na ay dun dito sa wiring. So para malaman natin mas ng mas madali ay kailangan natin itong i-short. I-short natin itong uh, itong uh, switch, itong uh, dalawang terminal niya. So short na yan. Pag yan na, pag itong mga ka-videoke ay gumana, makikita nyo naman dito sa display niya. At makikita nyo dito sa indicator light niya kung gumagana siya. So try natin. Itong number eight. Yan. Kung makikita nyo, gumagana yung uh, uh, switch pag sino-short natin siya.
Ibig sabihin niyan na uh, mga ka-videoke ay good yung ating uh, wiring dito sa uh, button na ito o dito sa switch na ito. At ang may problema ay itong uh, switch kaya hindi siya uh, uh, gumagana. So paano halimbawa kung wala kang uh, pamalit na switch? Ano, ano nga ba ang uh, pwedeng gawin or kaya pa ba itong ma-repair? Yes, kaya pa itong ma-repair mga ka-videoke. Ang ginagawa ko dito kung halimbawa ay uh, talagang hindi siya gumagana or uh, uh, matigas or uh, matagal bago mag-select, uh, ay hinihipan ko lang ito, ganito. Tapos pinipindot-pindot ko siya, ganyan. Kung bakit gumagana yon, kasi nagkakaroon itong uh, uh, yung contact, yung mga contact niya dito sa loob ay nagkakaroon ng uh, uh, dumi. Kapag hinipan mo yon, mawawala yung uh, dumi at uh, gagana na siya uli. Kung minsan naman hindi siya na uh, nadadala dun sa hihip lang, kaya kailangan natin na uh, buksan ito at uh, kiskisin natin yung uh, contact niya, yung contact point niya. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-repair ng uh, uh, switch ng uh, videoke. So bali, ito yung uh, pinaka-switch niya. So nabubuksan ito mga ka-videoke. So kailangan lang natin tikalin ito gamit yung uh, kuko. Yan, ginaganyan lang siya. Yan. Kung makikita nyo dito mga ka-videoke, itong uh, dalawang uh, uh, tigkabilang end na yan ay siya yun yung uh, contact point niya. Kapag nagkaroon niya ng uh, uh, dumi o kaya ay uh, corrosion or anuman, uh, hindi na siya nag-function ng maayos. Yan. So kapag gano'n na, na hindi na madala sa hihip, uh, meron na siyang uh, corrosions talaga dito. Minsan nagkakaroon dito ng uh, uh, parang kalawang or mga itim-itim. So ang ginagawa ko dyan ay yan ay kinikiskis ko ng uh, bagay na medyo uh, medyo uh, matalas-talas at bumabalik na siya sa dati. Pero kung meron kayong uh, contact cleaner, pwede nyo na rin itong uh, sprayan ng contact cleaner para pati dito ay uh, malinis. Okay. So sa pagbalik naman, hindi naman kayo masasala sa pagbalik nito kasi meron naman siyang uh, guide. Yan o. Bali itong uh, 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 ano na ito, nakaubok na ito ay itapat nyo lang din dito. So kung paano siya niya, kung paano siya uh, yung posisyon niya pagtanggal uh, ay ganun din dapat. Yan.
So paano naman mga ka-videoke kung halimbawa ay hindi pa rin gumagana kahit nagpalit ka na ng bagong battery at okay naman yung battery. At nung pag-short mo, ganito, ay hindi talaga gumagana. So ibig sabihin lang nun ay posible na wala sa switch yung uh, uh, problema. Posible na andito sa wiring. So paano mo matrace yun kung halimbawa ay nandito na sa wiring? Dito kasi sa wiring mga ka-videoke ay nagkakaroon ito ng uh, uh, putol. Kung minsan sa katagalan ay yung pagkakasolda nito ay napuputol siya dyan. Nagkakaroon siya ng putol. Halimbawa, uh, dito sa switch na ito, yung pinanggagalingan ng wire na ito ay minsan ay doon siya napuputol. So makikita nyo na lang dyan na meron siyang uh, putol dito. Halimbawa, no? So kung ganun, itingnan nyo lang siya isa-isa at ibalik mo siya sa dati or isolda mo siya. So paano naman halimbawa kung wala namang putol itong uh, ating uh, wire, wala sa mga pagkasolda, walang uh, na-disconnect. So i-check nyo itong uh, P C B. So maaaring meron ditong uh, cold solder dito sa pagkakasolda nito, dito mismo. Or itong uh, sensor ay putol yung paa. So paano naman halimbawa mga ka-videoke na gano'n na nga, wala namang uh, mga uh, natanggal na pagkasolda dito sa mga switch. At okay naman itong ating uh, P C B. Ang ibig sabihin lang nun mga ka-videoke, merong problema itong ating uh, wiring. So mas maganda na gumamit kayo ng uh, test light para masusog nyo or tester. Kaya lang medyo uh, mahirap na yan kung hindi kayo uh, marunong uh, uh, magsusog ng linya nito. So mas maganda na tumawag na lang kayo or humanap kayo ng uh, technician na magche-check sa inyong uh, videoke. So kung ayaw nyo naman ma So kung wala naman kayong mahanap or uh, ayaw nyo uh, ipagalaw sa iba itong inyong videoke, ay nakakabili naman ng uh, wiring set ng videoke sa online. So makakabili kayo doon, isa ilalagay nyo na lang isang ganito na. Isasalpak nyo lang na, na dito. Kwento ko lang yung mga experience ko doon sa mga nauna kong uh, videoke na galing ng uh, uh, Manila. Uh, karamihan kasi doon ay nagkaroon ng uh, problema dito sa uh, stranded wire na ginamit. So mukha siyang uh, pure copper pero nagkakaroon siya ng uh, corrosion, uh, para siyang uh, kinakalawang. Ano? Uh, yun ang naging uh, dahilan kung bakit uh, minsan gumagana yung uh, pindutan at minsan naman ay hindi. So medyo mahirap i-trace yun pag ganun na nasa wiring na. Kaya mas maganda na ang, uh, ang gamitin natin na wiring dito ay yung uh, talagang uh, magandang klase na wire. Kasi mas madali magpalit ng uh, uh, switch pag nasira yung switch kaysa mag-rewiring.
So, yun lamang mga KaVideoke. Sana ay nagustuhan nyo ang ating uh, video ngayon. At sa susunod ay atin namang i-discuss kung paano bang nangyayari na halos iisang uh, button lang yung gumagana or nag-auto-play siya. So, abangan nyo mga KaVideoke. So, hanggang dito na lamang. Salamat sa inyong panonood.